Kumusta mga ka-atletiko? Volleyball season na naman. Tiyak na maraming PVL fans ang dudumog sa PhilSports Arena at iba-iba pang venue para suportahan ang kani-kanilang paboritong team. Pero ano nga ba ang bago ngayong season at bakit mas kapanapanabik ito kumpara sa mga nagdaang bersyon ng PVL? Ito ang limang dapat niyong abangan ngayong nagsimula na ang aksyon sa pinakamalaking volleyball league sa Southeast Asia. Number 1, dalawang bagong koponan pakitang gilas agad. Patuloy sa pag-expand ang PVL at pumasok na sa liga ang dalawang team na tiyak na may dalang bagong excitement. Nandyan ang Strong Group Athletics na pumalit sa kontrobersyal na Gerflor Defenders. Ang SGA ay magsisilbi ring sister team ng Farm Fresh Foxies. Puro bagito sa PVL ang isasabak ng Strong Group na papangunahan ng star player ng Jose Rizal University na si Dolly Grace Verzosa. Ang Capital One naman ay may competitive din na lineup sa pagbabalik PVL ni Jorelle Cinch. Lalo pa na si Coach Roger Gorayeb ang magtitimon sa koponan. Number 2, first ever rookie draft. Dahil sa patuloy na paglaki ng number of teams sa PVL ay magkakaroon na rin ng rookie draft para sa mga future stars ng volleyball. Inanunsyo ng Sports Vision na magsasagawa na sila ng kauna-unahang rookie draft pagkatapos ng All-Filipino Conference. Dadaan sa lottery ang bottom 4 teams para sa mga top picks, habang ang mga natitirang draft order ay ibabase na sa standings ng bawat koponan. Isa sa inaasahang pag-agawan sa first PVL draft ay si Bella Belen, ang kauna-unahang rookie MVP sa UAAP Women's Volleyball. Nandyan din si Natea Gagate mula sa La Salle, pati si Roma May Doromal na libero naman ng Ateneo. Number 3, Brooke Van Sickle, papasiklab sa Petro Gazz. Ang Petro Gazz ay lalong lumalalim sa pagbabalik ni Myla Pablo, pero hindi dyan natatapos ang matinik na recruitment ng Angels. Nakuha lang naman nila ang Phil-American ace na si Brooke Van Sickle na nagpakitang gilas agad sa Philippine National Volleyball Federation Champions League matapos siyang hirangin na tournament MVP. Mismong si Brooke daw ang naghanap ng contact para makapaglaro sa Petro Gazz. Dati niyang teammate si Lindsay Vander Weide na dating naging import ng naturang koponan, kaya naman nagkaroon agad siya ng tulay patungong PVL. Ang pagdagdag kay Van Sickle ng Petro Gazz ay isang move na maaaring maglagay agad sa koponan bilang championship contenders. Number 4, pagbabalik ni Ced Domingo sa PVL. Isa si Ced Domingo sa mga premyadong middle blocker ng bansa. Kaya naman nang umalis ito sa PVL para maging import sa Thailand ay halo-halong emosyon ang naramdaman ng kanyang mga fans. Mayroong masaya kasi big achievement para kay Ced na maglaro bilang import. Pero may mga nalungkot rin syempre dahil hindi na nila makikita si Domingo na humampas ng live sa PVL. Pero ngayon, maaga ang naging comeback ni Domingo dahil babalik na agad siya sa PVL makalipas lang ang isang conference na pag-alis sa liga.
Inaasahan na magpapakitang gilas agad ang 24-year-old volleyball star matapos ang pagsungkit ng kampyonato sa Volleyball Thailand League para sa Nakhon Ratchasima. Starter si Ced sa naturang koponan, kaya naman hindi pwedeng sabihin na sumabit lang siya sa naturang powerhouse team na naging back-to-back champions na sa Thailand. Ang siste nga lang, hindi na sa Creamline Cool Smashers hahampas si Ced dahil lipat koponan na siya para sa Akari Chargers. Palalakasin ni Ced ang naturang koponan na pinangungunahan ni Gretzel Soltones at Dindin Santiago Manabat. Marami rin ang nag-aabang sa pagharap ni Ced sa kanyang dating koponan na Creamline na mangyayari sa February 29. Number 5. One big fight sa Creamline. Speaking of Creamline, syempre ay hindi mawawala sa mga aabangan ang isa sa mga may pinakamalaking fanbase sa PVL na Creamline Cool Smashers. Halos solid pa rin naman ang lineup ng mga defending champions. Ang tanging nawala lang ay si Ced Domingo at hindi rin naman nila ininda ang pangingibang bansa ni Jia Morado dahil nagkampiyon pa rin naman sila kahit wala na ang kanilang dating star setter. Ngayon ay may bagong armas muli ang Creamline na alumni pa rin sa Ateneo kung saan nanggaling ang ilan sa kanilang manlalaro. Mula Choco Mucho Flying Titans na sister team din ng Creamline, lumipat na sina Bea De Leon at Denden Lazaro Revilla. Dating naging kakampi ni Denden sina Ella De Jesus at Alyssa Valdez sa Ateneo, habang si Bea De Leon ay naglaro rin para sa Blue Eagles. Kaya naman magiging mainit ang pagharap ng Creamline at Choco Mucho na matatanda ang nagtapat sa finals ng 2023 Second All-Filipino Conference kung saan Cool Smashers ang nagwagi. Anong inaabangan nyo ngayong 2024 PVL season, mga ka-atletiko? I-comment mo na yan.